Ba, SM Turbina Real, maluwag pa, maluwag. Okay, 3:40 PM po mga kaibigan. Okay, Crossing Calamba, SM Turbina Real. Hindi lang dahil po ay radyo na TV pa. Yo! Yo, what's up? This is the Adventist vlogger Joyan Montilla. Nandito po tayo. Sino ba nagsabi ng For the Cloud? Alam na this. Shoutout muna sa lahat. Tayo, pag ano na tayo ah. Ito, tanong na natin. Yo, what's up? Yan, hello po. Yan. Ito mga kaibigan ha. Di pa ako nakakakain ng hapunan. Mula umaga hanggang tanghali, wala kaming kain. Dahil lang po mamaya po, hapunan. Yan, antayin po natin biyaheng LRT. Kaya may na nagsabi. Kaya mga kaibigan po, konting ano lang po tayo. Ito, alabang lang po ha. Kaya, abang-abang. Okay mga kaibigan po, yan, crossing Calamba po. Pagbigyan mo lang. Yober! Hop, hop, hop! Yan, sandali, sandali. Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa eh. Ilang... Yan, maluwag pa yan. Crossing Calamba, SM Turbina Real. Pasensya na, wala kaming pakain. Shout out nga pala, South Central Luzon Conference. Metro San Pablo District 1 and 2. Metro Calamba. Alam na this. Yan, shout out nga pala sa JAC Liner, saka sa Tanauan Calamba Jeepney. Salamat. Kaya, yan, marami na mga tao. Yan po, yan. O, isa pa, isa pa, crossing Calamba po. Sensya na. Mas uunahin pa namin, mas uunahin ko pa yung pagkain mo na. Mas uunahin mo na ang pagkain namin kaysa sa birthday ko, alam mo na. Pero kagigising ko lang. Pagising ko na nga eh, ano na, maglalakad pa ako. Pinagtitiis ko na lang yung 20 pesos. Dapat sana pang tricycle ko. Yun pala ay tinipid ko ang 20 pesos para lang sa birthday ko. Alam na this. Kaya, pagpasensya nyo ako. Yan, marami nang nag-aabang ng mga pasahero sa jeep. Alam na this. Kaya nga, ang dami. Kaya, yan, okay mga kaibigan. Hanggang dito lang muna tayo pansamantala. Shout out nga pala sa mga taga Acacia Park Homes.
Sa bus station, uwi ng Ilocos.
Shout out sa lahat po ng mga taga JAC Liner. Shout out sa Metro San Pablo District 1 and 2.
Ano yun? Ano yun?
Ibang company yun. AB Liner Mandigma, Alabang Cubao yun. Kaya Sampaloc.
Wow.
Pero ang kanilang uniform pang senior high school. AB Liner pang senior high school. Okay, mga kaibigan, mas maganda pa yung uniform ng JAC Liner pang sakristan. Alam na this. Tried and tested. Simula nung bata pa ako. Ayan. <laughs> Alam nyo, yung katauhan ko, galing pa ako ng De La Rosa. Nagka-pandemic pa. Sobrang nalulungkot ako. Hanggang bahay lang. 2020, 2021. Yung 2021, 2022, lumabas ako para magbarker. Pero may ilan, pwede. May ilan, bawal. Yung pagsapit ng 2022, 2023, lumuwag ng restriction, nakakapag-barker na ako hanggang sa ngayon. Sa ngayon, 3 years ako nagbabarker, mga kaibigan. Ang iniipon ko, pambili ng cellphone, ang para sa birthday ko. Hop! Sandali, for the content, for the content lang, for the views lang, sandali. For the content, at saka for the content. Yan, so, usap lang po tayo, kaliwa kanan. For the content lang, for the views. Alam na. Dahil po for the content. Uy, ano ba yan? Uy, ano ba yan? Nagsungit pa. Ba yan? Yan, meron pa, isa pa, isa pa. Talaga na, ano na ako ah. Ay, nako. Sensya na, medyo, ano ako sa mood ngayon ah. Sensya na. Hanggang dito na lang po, pansamantala. Joyan Montilla here. God bless. Geng geng! Number 3008. Yan. Marami na nagsasabi ng for the clout na, pero hindi. Mahalaga to dahil malaman na ninyo ang sistema ng transportasyon ay pwedeng pwedeng ibida sa madlang people. Kaya maaari ninyong learning experience lamang ito. Pag kayo'y sasakay ng LLI, alam nyo kung anong mararamdaman nyo. Pag sumakay kayo ng LLI, radyo na, TV pa, kortesiya na, disiplina pa. Yo, what's up, Jam Liner? Yun, sino po yung biyaheng Alabang? Yan po, kaway-kaway lang po tayo, biyaheng Alabang, kaway-kaway. Dahil po, alam na, ng buong sambayan ng Pilipino, tayo. Buong sambayan ng Pilipino, tayo.
Ay, wala tayo. Wala.
O, wala, okay lang, video sharing, hindi pa pinakita si 1820. Ayan.
Hindi ko nakikita sa plano mo eh.
Meron na, meron mga episode, dalawa na.
Mga nilalagay yata eh.
Eh, season 2 wala pa. Season 2 wala pa kay 1820, wala pa. Si 1866 meron. Kayo yun eh. Yun. Season 1 yun. Malapalapit ng finale. Ito mga kaibigan. Yan mga... Okay, mga kaibigan.